Yan ang isa sa mga dapat bantayan nyo dito sa ongoing election campaign. Dahil kaya po nagkakaroon ng mga ganitong discussions kasi malaki po yung role ng media in an election campaign. Ito po yung tanong ko sa inyo, no? Ilan po ba sa inyo yung nakamayan na ng mga tumatakbo sa pagkasenador? And I tell you, hindi kayo makakamayan personally ng lahat ng tumatakbo sa pagkasenador dito sa May twelve, twenty twenty-five elections. sixty-five po yung mga yon. So basically, karamihan po ng mga nalalaman natin tungkol po dun sa mga politiko, dun po sa mga kandidato, base po yan sa ating mga impressions na nakabase naman po sa mga nadidinig natin o napapanood sa media, naririnig sa radyo, sa mga podcast, napapanood online, at sabi-sabi ng mga kaibigan natin, kapamilya, at ilang mga taong pinagkakatiwalaan natin. Pag pinagsasama-sama, pag pinagsama-sama po lahat yan, nakakabuo po tayo ng impressions and perceptions about certain people. Kaya minsan nakikita natin, ah, mukhang okay itong kandidato na to, iboboto ko nga. Itong isa, ay mukhang okay naman, iboboto ko nga. Minsan, hindi po nagtutugma yung ating personal na impression pag nakita natin sila, doon po dun sa impression na nabuo naman natin base po sa characterization sa kanila sa media. Kunwari, mukhang suplado to pag napapanood ko sa T V, pero pag nakamayan pala ako, okay. O pag naabutan pala ako ng ayuda, okay naman pala, iboboto ko. Kumbaga minsan may mga ganong pagbabago. But the point is, this is a mediated conversation. Napaka-importante po ng mga media channels, including this, this platform that we have. Ang problema, alam po yun ng mga kandidato. That's why they want to control the narrative. They want to control the impressions that people create of them. That's why they try to control media platforms. Noong unang panahon, kinokontrol nila yung mga dyaryo lang. Ito pa lang, no? Mga dyaryo, television networks, mga radyo. At dahil nagkaroon ng online platforms, nagagamit na rin nila yan. Pati po yung mga vloggers, pati po yung mga celebrity interviewers, nagagamit nila yan. Kasi itong mga nakikita natin mga interviewers na ganito, hindi naman sila nag-i-interview ng mga politiko pag walang eleksyon, di ba? Sasabihin nila, eh kaya nga namin in-interview dahil mag-i-eleksyon. Pero pag sinilip niyo po yung quality ng panayam, eh mukhang pabor na pabor doon po sa mga politikong kanilang, kanilang kinakausap. Kaya nagkakaroon ng impression na, ano ba to, bayad ba itong mga ganitong interviews? Di ba? Bakit po issue yung bayad na interview? Kasi pag bayad yung interview, kontrolado po nung interviewee yung magiging mga tanong.
Kontrolado niya yung mga bagay na hindi dapat pag-usapan. Pero kung honest to goodness yung interview, eh pati yung kanyang mga inconsistencies, yung mga baho ng kanyang pamilya, yung kanyang incompetence, mapapag-usapan yon. Eh, pero dahil nga nagbayad siya, eh hindi pwedeng pag-usapan yon. Importante po yung narrative control. Importante po yan sa mga politiko. Importante po yan sa mga tumatakbo. And sadly, marami po sa ating mga kasama sa industriya ay nagpapagamit sa ganyan. Diba? Tumataas yung mga net worth nila pag araw ng eleksyon o araw o panahon ng kampanya. Dahil isipin nyo, kunwari pagkakitaan mo yung mga panayam, di ba? Mamili ka ng mga kandidato, kausapin mo, maglagay ka ng taripa, yung sinasabi ni Attorney Luke. O bawat interview, fifty thousand. Laki nga nun sa kanya, no? eight hundred fifty. Tigas naman ang mukha nun. Uh, pero ito, no, baka sinasabi ng iba sa inyo, eh, ikaw ba malinis ka? Ito, I can look all of you straight in the eye. Wala pong ganun dito sa Facts First. Okay? Walang bayad dito sa mga panayam na ginagawa natin. Uh, <clears throat> kaya importante na nagiging mapanuri po kayo doon sa mga detalye, mga panayam na pinapanood o pinapakinggan ninyo. Kasi iba dyan baka bayad eh. Marami dyan actually mga bayad eh. Minsan nga, pati yung mga simpleng papuri, di ba, na nadidinig natin sa radyo, minsan may karga yun eh. Di ba yung parang out of the blue, bigla na lang nagsasabi yung, uh, yung anchor, kaya itong si ganito, bilib na bilib ako dyan eh. Napakagiting yan eh. Yung pala bayad yun, no? Napakadumi ng ating uh, industriya. Pero again, despite that, karamihan pa rin po sa ating mga practitioners ay matitino. Okay? Sinisikap pa rin po na tumalima doon sa mga batayang prinsipyo, tinatawag na mga ethical standards. Yan po yung pinagkaiba ng mga journalist doon sa mga vloggers. Yung, uh, siguro to borrow the term of B B M, pinabili lang ng suka, eh naging political commentator na. Yung tipong nagkaroon lang ng internet connection, na-discover yung Zoom o yung StreamYard, tsaka YouTube Live, eh naging political commentator na. Hindi sila bound by any ethical standards of a profession. Bound sila by personal interest. Wala silang pakialam kung sino yung babanatan nila o yung pupurihin nila. Nakabase po yun doon sa kung sino yung magbabayad ng pinakamalaki. In the end, alam niyo kung sinong talo dyan? Kayo. Bakit po? Dahil yung mga detalye, impormasyon na dapat nakukuha ninyo about certain candidates, nagiging manipulated. Yung mga masasamang kandidato na pagmumukhang matitino. Yung mga matitinong kandidato, pwede na papagmumukhang masama. Yun po yung problema sa ganyang kalakaran. Nabababoy po yung ating diskurso publiko. Nababa-, nabababoy po yung ating demokrasya. At mag-ingat din po kayo doon sa mga <clears throat> analysts na napapanood nyo all over the place. Diba?
Iba dyan, pwede may mga kliyente, pwedeng iba dyan, yung kanilang mga sinasabi, bayad ng mga kandidato, mga politiko na kanilang pinagsiservisyohan behind the scenes. At yung iba dyan, pwedeng nakakontrata sa ibang mga media organizations para yung media platforms na yon, sila naman yung magdadala ng ganong mensahe. Oh, ina-expose natin yung mga ganyang kalakaran para alam nyo. Kasi twenty twenty-five na eh. Huwag na po tayo magpakatanga. Huwag na po tayong magbulahan dito. Okay? Ingat din kayo. Baka minsan may mga fly-by-night na mga survey firms na biglang lumalabas dyan at pinapataas na pinapataas yung ranking ng ilang mga kandidato to create the impression na, uy, mukhang malaking chance ang manalo ng kandidatong ito. Yung pala, yung kandidatong yun, eh, nasa likod o nagpopondo doon sa mga fly-by-night survey firms na ganyan. So, mag-ingat kayo. Kasi talo tayo eh. 'Di ba? At ilan ba sa atin, ilan ba sa mga Pilipino yung talagang naunawaan yung kalakaran ng media? Yung ganitong dumi na nangyayari sa industriya. Hindi lahat alam yan. 'Di ba? Ang nakikita nila yung nasa, yung end product na. Kaya mag-ingat po tayo sa ganyan. And syempre, yung mga vloggers, yung mga political commentators na pinabili lang ng suka, eh sasabihin nila, eh bakit mo ire-require sa amin ng ethical standards? Eh hindi naman kami journalist. Vloggers nga kami, di ba? O, vloggers nga lang kami. Yung mga ganun palusot, no? Ito po yung pamantayan ko dyan. Pati na po sa mga celebrity vloggers na all of a sudden during an election campaign, bigla na lang nag-i-interview, nagkakaroon ng mga glowing interviews with the political candidates. Ito yung mensahe ko sa kanila. Hindi nyo, hindi nyo pwedeng gawing palusot na hindi naman kayo journalist, kaya hindi kayo bound by ethical standards. Ang sa akin kasi, pag pinasok nyo yung mundo ng mga ganyang panayam, pumapasok kayo sa mundo ng journalism. Hindi pwedeng yung isang paa nyo nasa loob, yung isang paa nasa labas. Ibig sabihin, pag siningil na kayo as to the quality or the lack of it of your interview, sasabihin nyo, eh, hindi naman kami journalist eh. Katarantaduhan po yon. Naglolokohan po tayo doon. And siguro, sana magising ilang mga kababayan natin, ilang mga influential people, no? Gamitin niyo naman po sana yung inyong reach, inyong platform, inyong influence para mas mapayabong naman yung kalidad ng uh, diskurso during the campaign at hindi magpagamit. Kasi alam niyo yung pera fleeting yan eh. Di ba? Kunwari, bayaran ka ng isang kandidato. Oh, kung, yung sinasabi ni Attorney Luke, no, yung taripa raw. Kunwari lang, no? Binayaran ka ng two hundred thousand for an interview. When two hundred thousand, pwede na palago mo, bumili ka ng sapatos, et cetera, et cetera. Nagastos mo. Eh, pero integridad mo, anong nangyari? Nabahiran, di ba? At saka nababoy yung diskurso publiko. Di ba?
Nasira yung kalidad ng impormasyon na dapat nakukuha ng mga kapwa Pilipino natin. Ayan.